Iniharap sa pagdinig ng Senado kanina ang dalawang unang testigo sa mga kaso ng extrajudicial at summary killing sa bansa. Mula sa Senado, ito ang balita ni Joyce Balancio live. Yes, Joyce.
Yes, magandang gabi sa iyo, Kuya. Sinimula na nga ngayong araw ang pagdinig ng Committee on Justice and Human Rights kasama ang Committee on Public Order and Dangerous Drugs kaugnay nga sa mga kaso ng extrajudicial at summary killings na dumarami na sa bansa. At kanina, Kuya, sa unang araw ng pagdinig, hinarap yung dalawa sa mga testigo na nagbigay linaw sa kanilang mga naging karanasan sa mga police operations kontra droga. Umiiyak ang dalawampu't anim na taong gulang na si Hara Kazuo nang humarap sa pagdinig kanina sa Senado. Siya ang kinakasama ni J P Bertes na napatay sa isang police operation nito lamang July six. Kwento ni Kazuo, pinatay ang kanyang kinakasama at ang tatay nito matapos silang hulihin ng mga pulis sa kanilang bahay sa Pasay City. Ayon kay Hara, walang warrant of arrest na ipinakita ang mga nagpakilalang pulis sa naging raid sa kanilang bahay. Matapos hulihin ay binugbog pa ang kanyang kinakasama at saka naghalughog ng droga sa kanilang bahay. Pakinggan natin ang bahagi ng pagdinig ng Senado kanina.
Akala ng isang pulis, may tinatago po ako doon sa bata, sa puwet ng bata. So ang ginawa po niya, hinubaran po niya ng panty ang anak ko. Tapos, <laughs> binilatlat niya yung puwet ng bata.
Rineklamo niyo po sa D S W D. Meron kayong nakausap doon.
Opo, sinabi ko rin po. Meron po.
Anong sabi ng babae na yan from D S W D?
Ang sabi naman po niya, pwede daw po gawin ng mga pulis yun.
Tomboy.
Nang madala na ang kanyang kinakasama sa presinto, doon na anya ito binugbog pa ng husto at saka binaril. Sa nag-investigasyon ng Commission on Human Rights o C H R, klaro na nagkaroon ng paglabag sa karapatang pantao ang ginawa ng pulisya. Pakinggan natin ang naging pahayag ng Commission on Human Rights sa pagdinig kanina.
The circumstances surrounding that killing shows that there really was, uh, aside from the arbitrary deprivation of life, there was torture.
Ayon naman kay Police Senior Superintendent Nolasco Bethan, hindi nila palalagpasin ang ginawang pang-aabuso ng dalawang polis. Pakinggan natin ang kanya naging pahayag.
Pero sabi ko, yung, yung mabigat ng ah, kaso ang i-file nyo sa mga pulis natin just to show that we are not tolerating kung may mga wrongdoings po ang ating kapulisan.
Sunod na testigong iniharap si Mary Rose Aquino, ang panganay na anak ng napaslang na mag-asawa na nagbebenta ng droga mula sa raid ng mga pulis. Kwento ni Mary Rose, tumayong asset pa ng mga pulis ang kanyang mga magulang, pero mismong pulis rin ang muli nagtutulak sa kanila para magbenta nito. Pakinggan muli natin ang bahagi ng pagdinig kanina.
Saan nila kinukuha yung droga?
Sa mga pulis po.
Pulis ng ano?
Antipolo.
Kilala mo ho ba ang mga pulis na yan na nagbebenta ng droga sa mga magulang mo?
Opo, kilala ko po sila. Opo. Opo.
Ma- nan, paano mo alam na mga pulis sila?
Kasi po, pumupunta sila sa bahay. Hinatid po nila yung droga dun sa bahay namin, pinaparipak po sa papa ko. Naka-uniform po eh. Tsaka ano po, alam ko po kung saan sila nakadestino.
Kwento ni Mary Rose, nagre-remit ang pera ang kanyang mga magulang sa pulis mula sa pinagbilhan na droga. Ngunit nakatanggap na lang siya ng text mula dito na nagbabala na sila'y maaring patayin ng isang pulis na nagpa- nangangalang Ong. Bagaman alam niya ang maaring kahinatnan ng kanyang mga magulang, ay hindi naglakas loob si Mary Rose na lumapit sa mga pulis. Ito po ang kanyang pahayag kanina sa pagdinig.
Bakit po kayo hindi lumapit sa P N P?
Kasi po, natatakot po ako lumapit sa mga pulis Antipolo kasi po bata po nila yan si mama at saka si papa. Baka po pag lumapit ako dun eh, patay na rin po nila ako eh.
Samantala, kuya, dalawa lang yan sa mga testigo na balak iharap nga dito sa Senado. Meron pang sampung mga testigo na bukas ay haharap sa pagko-continue, pagre-resume ng Senate inquiries sa mga kaso ng extrajudicial killings sa bansa. Kuya?
Joyce, kanina isa sa mga hindi masagot ng uh, diretso ni General Batan ay yung uh, tungkol doon sa ano ang batayan na ginamit nila para kasuhan nila ng murder. Uh, meron bang ibang mga information na lumitaw dito on the basis na ang kaso ay hindi homicide at ito ay murder, Joyce?
Tama ka dyan, kuya. Kanina sa pagdinig, no, hindi na-clarify maigi ng police kung bakit ang kanilang recommendation ay murder at hindi homicide. At binigyan din yan kanina ni uh, Senator Leila De Lima na magkaibang magkaiba itong circumstances ng homicide and murder. Pero hanggang sa matapos ang naging pagdinig ng Senado kanina ay hindi naging klaro. Ang sinabi na lang ni Senator Leila De Lima ay magpasa na lang sila sa Senado ng kanilang report kung nila, kung ano man yung mga nilalaman na detalye nun at kung ipagpapaliwanag nila sa murder charges na isinampa nila dito sa dalawang pulis.
Maraming salamat, Joyce Balancio, nagulat ng live mula sa Senado.